Good morning, mga ka-hunter. So, sa ngayon, tayo ay magtatanim na naman ulit. Magbubutas muna. Bale, tatanim natin ng dito sitaw to eh. So hanggang doon yan. Gagawin ko sitaw yan. Tapos sa gitna niyan, titirahin natin ng papaya. Malalaking papaya. So sa lapad nito guys, dahil ito prutasan diyan, tulad ng mangga, langka, kakao, guyabano, saka chiko. So nadagdagan natin papaya, tanglad, saka yung kaimito, star apple kung sa amin. So, sa lapad nito, dahil prutasan naman to dito, wala pakinabangan tong lupa na to ng bagong linis. So itatanim natin ng mga gulay naman at prutas. So doon sagingan natin yan. Dito may saging na rin. So maliit lang yung suwi na kuha ko. So malapad pa to guys, hanggang doon pa sa baba. Ganda to pag ito yung nasibulan na. So abangan nyo mamaya. Mamaya hapon, itanim natin. Mabubutas muna. Dahil naumpisa na natin kanina, kahapon. So tuloy-tuloy na yung tanim nito. Masakop to lahat. Ayos. Malapad-lapad to. Marami-rami makukuha dito. So yan, kabila na yan guys, bundok na. Diyan sa gitna na yan, ilog. So, abangan nyo guys. Follow and share lang at subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo lagi sa aking mga na-upload. So yung maraming salamat at magandang umaga sa lahat. Ipon lagi at tulungan tayo ni Lord. So bye bye guys.